So, welcome another video na naman guys yan.
Ay, lalaki.
Medyo ano ang ating video dahil yan na nga guys.
Maganda ba na ito?
Oo. Ay, ito yung sarap ng hinog.
May dumaang bagyo.
Ang sarap ng
<laughs> Yan, nangka.
Oo, ay pag
Gusto
hinog.
nagulay, maliliit.
nyo nangka. Yan, pitas na kayo.
Oh, ay, ang sarap ng hinog nito.
Ayan. Hilaw pa, ay ano pa yan? Mahihinog pa yan.
Ito yung mahinog at naka, nakabaon ba
Nakaano pa naman ang ano ay.
Nanay,
yan?
Nakabaon pa ang puno oh.
pagugulayin.
Ay, ari, ay yung, ay, magulang na. Ari.
Yan guys, yan. Pumunta kami dito sa Tangisan at dahil nga yung bahay is
Tawin nga, ay, nalaglag ko nga. Ay.
yan. Namalad ang mga bubong.
Ay, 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 yan, tumba ang
Anahaw yan. Ay. <laughs>
ay, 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 wala na.
Ay, nagkalat ang gamit dito sa aming bahay kubo.
Videohin mo, Leandro, aring baba na mga naglaglag.
Aba, ay langgam.
Yan oh.
Ano ba ko, Landro? Iyon na mismo.
Ay.
Ha? Yung motor, iyon na mismo. Oo ah, tara ba?
Yang, Leandro, aring silo, kung naranakon, ay, aring
Aba.
Bike yan, bike.
mga, Leandro, aring, aring.
Yan, buti hindi kasi ring isang kubo oh. Ay, butas din. Butas din.
Ay, ang shades ay pinabayaan. Pwede na ano yung shades. Oh. <laughs>
Alin?
Ala ka naman ng makina nun.
Yan, yan, pati yung,
Yan oh.
Malaki ba?
yan, yan, Leandro, picture,
Wala kang makina.
Ay.
ipapasa natin doon sa nakakasakit.
Pangarira yan na.
Tanggal ang mga anahaw, liparan ng anahaw. Butit hindi nadala yung mismong bubong ang nanay.
Ay, oo, ay, ang T V nga ay maigit.
Ay, wala stick mga.
Ay.
Ay, ay, warak, ay.
Warak nga.
Ay.
<laughs> Eh, kay nanay nandito nung ano, nung kalakasan, yung mga bandang alas tres.
Ay, oo, nung madaling araw, dito man kami natulog, ah.
Oh
Ay, ay
Kaya nga.
no!
pati yero, Leandro, anong nangyari din eh?
Tanggal.
Ay, durog.
Ay, nagkalat. O yan oh.
Ay.
Ano pare?
Ba't hindi nyo tinaklo ba nanay ang rep?
Oh.
Siya nga.
Tabi, tabi na na eh.
Bay, ligtas, ligtas pa ang mga grocery.
Ay, hindi. Hindi naman yan basta-basta maano.
Ay, yan.
Ayun lamang. Ay, eh.
Hi!
Ay, talagang binagyo. Yan.
Oy, hello Ming.
Ay, wala.
Kumusta ka naman dito?
Binagyo.
Safe
Ay, tamo ang mga
Yan.
naman ang pusa.
silong. Leandro, ari, videohin mo.
Ay.
Oy!
Leandro. Ay, Diyos ko po din eh.
Disaster.
Ay, kaya dito daw magpipiyesta, ay hindi na.
Yan, natira pa yung ano. <laughs> Anong oras kayo umalis ka na yun na dito?
Abay, di kami pagkakain magang-maga.
Ay, ang aking
Tapos, aka, nag,
Magang-magay.
toothbrush! Oh, ang toothpaste ko.
ano ay? Yang pagkakain ay kami umalis na, takala namin tapos na, ay pala na may tumudo pa doon.
Tapos ay pagbiray tumudo uli.
Oo. Ay, Diyos mio.
<laughs> Ay, wala yan oh.
Toothpaste ko.
Ay.
Biras namin yung summer.
Wasak. Wasak na wasak.
Tama, converted.
Ha?
Motor.
Kanino ba yung motor?
Kay Landro ah.
Ay, yung ka...
Bago.
Ay.
Kaya nga, kalin daw kay...
Aba. Ay. Wasak ang bahay kubo yan. Lagi kami din nandito sa bahay kubo. Ay, wala. Tanggal ang ano. Tanggal ang mga bubong. Anahaw. Ay, nagkalat. Yan oh. Aba. Aba. Uh.
Ibang gamit.
Ay, simpanin.
Dala na ang ulam.
Ang banyo bowl lang natira. Joke.
<laughs>
I-plastic mo na, nene, yung ano.
Akala dito magpipiyesta ay ang nangyari doon.
Oy.
At giba ito ay.
I-plastic mo na yung mga ulam.
Ay, butas.
Naman. Ay, ang T V. Hindi na ano ang T V.
Oh.
Yung rep, may yelo pa ang loob ah, oh. Ah, may yelo pa.
Oo, hindi ang sira, hindi ang giba.
<laughs> May makapal pa ang yelo sa loob.
Nanay, medyo basa ang likod ng T V.
Ay, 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 tagay mo.
Yun lang. Ay, huwag mo na isaksak.
Iba ang tigihin mo.
Huwag mo na isaksak yung T V.
Ay, nakababa ang Diyos. Nakababa ang Diyos.
Hindi. Hindi, kumbaga huwag nga muna isaksak at para ano.
Ang itlog! Save niyo yung itlog.
At tama na din.
Ay.
Oo.
Ay, butas.
Dala, dala, dala.
Dala!
Hindi aring magluto at gawa
Tira yung isa para
Butas.
ng...
tatay.
Ari, dadalhin na. Ay, nak.
Ay, tal talsikan ang ano ay, oh.
Dala, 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 nanay.
Saka anong pa nga ba'y pinapadalang tatay mo?
Yan ang kawali lang.
Ay. Ay, ay, yung banyo ay. Pugay. Yan oh, ay. Ay. Buti na lahat hindi rin na ano, aring ano. Yung mismong bubong na yero. Kaso ito ay wasak. Oh. Aba, ay nagkalat. Pati nang kalaglag, hindi nakaligtas. Yan pala, oh, nangka, oh.
Nangyari din eh.
Oh, nangka, yan, ari kasarapan.
Yun, alon.
Yun, hindi ka na, ano, pitas na, nalaglag na. Gawa ng bagyo. Ay, hinog na nanay, ari isa, oh.
Hinog nga.
Hinog na yan, oh. Ayos yan.
Sungkit. Ano?
Aba.
O, tayo lagi sa tricycle, are.
Yan, ari na ang gulay. Yan, aba, ari naman hindi na ari. Magulang na.
Alin, are.
Magulang na ito.
Nanay, are bang malaki?
Magulang na. Ari lang ang dalawang maliit. Kasarapan.
Isungkitin mo, are. Hinog, oh.
Ay, giba.
Sungkit.
Yan, ari ay bulok na. Oh. Bulok na yung isa. Ay, pati puno ay bali ay aring isa ay, oh. Ay, wa. Oh. Yan, dito naman, oh. Bali. Aba. Pati ari ay bali ay aring anong mataas ay, oh. Ay, ari ubos palang dahon aring isa, oh. Ano ang punuin ari? Yung pahapon na ng ano? Ubos. Yan, nagkalat po guys ang ano. Sana dali yung manok dito. Natamaan.
Nana, nanay, yung bang manok ni
Dito, natamaan ng manok. Yan, natamaan pa yung isang manok din eh. Ay, wala eh, kakarnihin ha.
Ha?
Ay.
Ay. Yan, dito kami sa Tangisan. At wasak na wasak ang bahay kubo. Yan, mga itik. Oh. Ah. Hindi kaya mga aray ay matitigtig na rin sa ano, bagay na rin nakalaki. Ha? Wag na daw lumapit pala, wag na lumapit. Oh, sa school ninyo. Yan oh. Ay. Ba, are oh, hutok ay yung kunay na puno. Oh.
Yari ang suta ng suta ng mama.
Bali. <laughs> Tanggal, giba.
Di ba? Ay, sa amin na yung masira ay. Walang
Yun, hindi naman ano, na ano.
Ay, kanina ako na doon, pinag-aayos ko yung ano. Pero yung mga bakod, paikot ay mga yun, ng ano.
Kaya ang bumitaw.
Oo. Ay, kanina ako na doon sa loob ng bubuyan. Ay, hindi naman ako nakapagdala pa isa ng cellphone.
Oh.
Ay, kung ibibideo ay nakita ko, na, na ganun.
Tano? Alin?
Yung kahoy na ano, pero hindi na bubuko. Kung nakita-kita mo na ganun, da, paghangin daw, tapos biglang paghangin ng, ng tudoy, na ganun. Oo.
Kahoy na.
Di ba't sa pag nalindol ay kita mo yung mga building ngayon parang na, yung na ganun, pa, par, siya ay ganun din.
Ay, oh.
Pero hindi na tatanggal. Sabi ko, ah, ay ganun rin pala pag talaga todo, todo ako na sa loob ay.
<laughs> Kanina, yung kasagsagan na todo.
Oo. Ako na, ako umalis ay alas dos.
Ay. Aba.
Doon.
Aba, ay malakas pa.
Ay, kasagsagan. Kala ko nga ay alas siyete tapos na. Sabi ko eh.
Ka, kal, malakas ay nung tanghali.
Kaya nga.
Alas eleven thirty. Na ako nandoon sa loob ng babuyan.
Nasipol-sipol.
Kaya ako'y nandoon ay pinapanood ko kung paano yung niyog na yung kung ay na pag hindi sumunod ay napuputol, napuputol ang palapa ay tanggal, lipad sa ano.
Ay, bali. Tanggal. Kaya nga yan, oh, are, oh.
Kaya ang daming palapa na yung naputol na yan, yung ganyan.
Abay, putol, oh, yun, oh.
Oo. Yan ay yung mismong napupuruhan, ayun ay yung nandoon sa may tabi ng babuyan, yun ang puro na ano.
Oh. Tanaw ko nga do sa amin ang niyog, aba, ay. Talagang yung matataas do sa burol na hutok ay ang ang dahon na yan, oh.
Malakas. Ay wala naman akong dalang cellphone, tapos ay pinapanood ko yung pilapil.
Yun na nga yung narurong kaninang pinapanood at
Yung tubigan,
Oo, aba.
nahutok na.
pinapanood ko yung pilapil kung paano isa-isang halimbawa bumagsak yung isang pilapil din eh. Maya-maya ay doon naman sa kasunod, doon sa kabila.
Yan ang isa. Ay, guho ba di?
<laughs> Ay guho-guho doon sa yung mga pilapilan doon.
Ang guho. Ay, ah.
Ang daming repairin.
Ay may daan naman, daan, daan din eh.
Repairin, ano. Kaya na ang bagyo yan.
Ay wasak yun.
Wasak lahat ng daanan na ba?
Ah,
Doon nga sa mainit ay ano.
ay na may labak ay
Yung ano, tumbang poste.
Tapos ay yung hero din eh. Yung nakasandal doon sa, ay kitang-kita ko doon sa ano, kita-kita doon.
nalipad.
Nalipad. <laughs> Sa mainit ngay baboy, anod. Ay, dami.
Ano, ang baboy ng
Oo, yung mga, mga nagsatulay.
Ah, yung doon sa may, oo.
Sa yung mismong baba ng tulay. Ay ano, ay dami.
Ay di ibig sabihin, di ibig sabihin ay ano, yung,
Lalaki na pa man din, sayang.
ayun, ayun oh.
ay yung pala nalaki ng pagkalaki ng tubig doon sa loob.
Oo na. Ay nga ngayon daw lang uli, yun matagal nang nangyari. Ay ngayon daw lang uli lumaki ng ganong kalaki.
Yari hindi si baboy ano.
Ay, yari. Ah, sayang ang baboy.
Sobrang lakas
Aba, yan pala talaga yan. Ang lakas ng bagyong mano.
ng hangin.
Yan oh, bali. Bali ay oh. Aba. Ayan, halos lahat ng ano, ng mga niyog may bali ng ano, yan oh. Ay, kahit din eh. Aba, ay na. Ay, kahit siya ang puno ng niyog. <laughs> Bali. Oh, yan, pag ano ng hangin guys, eh, di ni may ano pa, may burol pa na tatamaan ng hangin, eh dito galing yung hangin. Pag ganun. Aba. Ay, parang di ano, parang di itak ang ang lakas ng tama ng hangin, oh. Tapos naman ngayon yung hangin na may paganon, pabira. Aba. <laughs> Kanina eh paganon yan, oh. Aba, ay bali-bali. Kita naman ay. Ayan guys, ito, oh, kitang-kita yung pagka ano, gawa na dito yung hawan, ito yung mismong tama ng ano, ayan oh. Aba. Ay bali-bali. <laughs> Parang tinabas. Oh. Yan oh. Ay parang tinabas ng itak yung hampas ng hangin lang, ayan, yung tama ng hangin. Dapat yan na hindi yung gaganyan na, aba are oh. Ay. Sante. Bali oh. Aba, ay ilan agad bali yun oh. one, two, three, four, five, six. Ay halos la. Halos kalahating mga dahon ang bali ay. Ay, parang di ano yung bagyong yun. Di talim ang hangin ay. Ang lakas naman talaga. Ba. Yan guys, ay bali talaga ay oh. Aba. <laughs> Yan oh. Talagang hindi ito initak, hangin lang yung kaka ugoy lang ng palapa oh. Yan oh, mga laglag oh, yan oh, dami. Hanggang doon. Yan oh, aring isa tingnan din natin. Yan oh. Ay talagang hindi hindi ito ano ay ari pala'y luma na. Aring isa oh. Yan oh. Ay. Talagang pagkabali niya ay hindi ganun hindi ganun ka ano ay ka kapantay, ibig sabihin yug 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 kaya nabali ay sa, sa sobrang lakas. Ay santing ng bagyong iyon. Parang ditalim ang ditalim ang hangin. Yan oh. Aba. Yan guys, talagang na naglalaglag ay. Yan. Hmm. Ay, ito yung mga sayang ay ito yung hindi pa hindi pa ganun ka ano. Yan, yan pa oh. Aba, nanlalaglag. Yan, gawa yan ng bagyo. <laughs> Santing ay, aba. Ay naman bagyo yan. Parang ditalim ang hangin. Yan, inipon na nga namin dito yung iba oh.
Ngawa ng mga nanlaglag ay sayang. Aba. Ay naman, din bagyo iyon. Ayan, talaga kaya naman yung aming bahay kubo giba ay oh. Yun ay may sasanggahan pa nga dito, pero may sangga pa doon sa burol. Dapat ay hihina yun ay. Abay, dito pa mismo tumama. Yan. Pati bahay kubo namin yari. Giba. Ay, wasak na wasak. Yan, ito nga guys oh. Ito yung nakaganon. Ay kaso, gawa ng hangin yan oh. Ay, napili na. Pag eh. Something talaga yung bagyo, parang ditalim. Aba, wow. Ganda nito.
<laughs> Hindi alam niya.
Ah. Ewan ko, para di sungay pa. Anong bunga rin? Yan, di nilalagla. Ay, bunga ng ano?
Mama!
Bulaklak.
Bunga ng yung minamama.
Ganda.
Oh, quality.
Mukhang bouquet. Bouquet ah.
Mukhang bouquet.
Lalagyan ng bulaklak, bouquet.
Siya nga. Ay, ari nga
<laughs>
Ang dala.
gawin flower vase, ano?
Yan, display mo.
Yan, ganda. Yan nga, paka-super ko nga.
Display eh.
Dala.
Parang yung, yan, ito pala yun. Yan, doon nalaglag. Gawa ng bagyo. Okay, hanggang dito na lang and thanks for watching.